Kalakas ng tubig ngayon dito. Puno yung irrigation.
Dito yata bumili ng medyas yan, seventy-five lang. Hindi, ganito.
Ayan, back to work tayo.
May payong kong ganyan dati eh. Sira ka agad. May payong ko dati ganyan sira ka agad.
Palit.
Kadami kong payong eh. Sisira lang kaagad.
Pwede na, pang, pang isahan. Single naman tayo mga kadyano. Pero napakaliit pa rin.
Ew, bibidahulag ko. Oh.
Uh, four. Ang pogi natin four eh, di ba? Yahoo! Try mo four. Pinakapoging aso. Maulang umaga mga kadyano. Ayan. Ito ang ating after ng bagyo. Hindi naman kalakasin yung bagyo. Malakas lang yung kanyang ulan. Marami lang tubig. Ayan. Napuno agad yung kanal. Buti nga napatabaw na ang kuna eh. Sigurado aagos pa din yung tubig. No? Ang taas niya, no? Tingnan natin yung tubig dito. Sa kanal natin, sa Kantarilya. Ayan. Kalakas ng tubig. Ay, mapaw na pala eh. Mapaw na. Kalakas ng tubig oh. Mapaw na pala rito. Yung talong na baha. Umuulan uli. Ayan po. Sobrang lakas po ng tubig ngayon.
Ulan uli yata. Ayan po. Yung pinapagawa nating hagdan, eh, ayun. Napurnada sa bagyo. Na-cancel. Ayan. Mat nga po nasa labas yung ating hagdan. Ayun mga kadyano. Kasi po wala na po nga space sa loob. Kaya hindi po nakaplano. Yun lang. Medyo, siyempre, hindi malayo yung C R. Medyo malayo yung C R natin. Yun talaga. Pero kung kami lang gagamit, eh, okay lang naman yun. Ayan. Eh, di lalabas na lang. Ito, papaayos ko din tong mga wiring na to. Ito pansamantala lang naman to kasi ang pangit tingnan. Alabas yung mga wiring. Dapat nakatago yan. Kapal ng wiring. Ayan. Umuulan naman po uli. Walang katapos ang ulan na yan. Pag napaayos na rito yung magkakatiris dito eh. Kahit maliit lang, okay na yan. Yung madaan lang kami. Tapos papuntang uh, hagdan pa ganun. Butas siguro dito para sa terrace. Dito rin may, bu may konting daanan para ipaikot. Kalakas ng tubig ngayon dito. Puno yung irrigation. Magulang na. Ay, umuulan ulit.
Ang laki halaga naman nun.
Ang patola.
Anong ano-ano ano namin. Kaya nga. Ay,
Ibang pali ang tangkad. Palaka. Bagyong Enteng nananalasa.
Leo.
May kuha na dito. Oh. May kuha na yung palay. May bunga na.
Ito, barko yung Galileo, dyan.
Ha?
At may gumamit ila, Galileo.
Ah, ewan.
Now, wala.
Mababaw lang siguro dito. Naipon lang. Mababa kasi dun eh. Ayan, namalengke po ulit kami. Ha? Saglit lang namalengke.
Ay, perfect ka.
Hindi yan, nakakaihi ka.
Maganda yata rin yung mga yuri. Ay, yung gamot sa ano, mga down-down.
Bili ako tsinelas na bago.
Bago?
Ah, dito sa sir.
Sige, dito may mura. Ganyan.
Hmm.
Dito yata bumili ng medyas yan, seventy-five lang.
Bigla pa.
Hindi, ganito.
Meron. Tangkal na po ba? Sa kanya?
Oo.
Size forty-five.
Ah.
forty-five lang ba yan? Hindi forty-six?
forty-five lang. Pwede rin forty-six.
Oo, oh, po. Mayroon na malalaki.
forty-six oh.
Ang gusto mo kulay green.
Ang kulay.
Ito rin. Maiba naman.
Ito.
Oo.
Oh, pwede rin.
Ito malaki, oh.
Yun na lang, green.
Ito malalaki. Tingnan mo.
Magkano ba? Magkano naman po?
Oo, oh, yung ganun lang.
Mga tagingting.
Hindi na po ito.
Mga bago tayong tsinelas.
Oo. Naging kaibigan ko yun.
Oo, oh, twenty-five. Bibili ako ng city lagi.
Yeah.
Ano ko sagad lang, forty-five eh. Kapag.
Hi, John, ha? Good morning.
Morning po.
Good morning.
May bibili ka ba?
Wala.
Ay, ala si Krista.
Ay, mantika na lang para hindi na kaya kay John, ha?
Mantika na lang.
Oo.
Ilan po?
Ano ba dyan?
Ano ba yung malaki?
Malaki na. Kano to?
Ayan, mag...
one twenty na po.
Goodness.
Walang tawad yun?
Oh, one
six forty-seven.
Tawaran mo pa.
one ten.
Apo.
Oh, yun pala, one ten.
Di hirap na.
Mag-aasawa na kasi ito. Mag-aasawa na pala rito.
<laughs> Ano?
Wala po yata si Krista.
Si mama. Ito yun po mga kadyano. At dahil uh, umaraw na, is uh, itutuloy na po nila yung paggawa po ng ating uh, hagdan. Paghagdan. Ito. Oh. Sa wakas, sumikat din ang araw. Singer pala yung kasama mo eh. Singer yung kasama mo. <laughs>
Eh, nag-aaraw na eh. Kuha ka
Oo. <laughs> Ang ganda oh, kristal.
Init. Ay, tumahimik na yung manok.
Medyo mainit.
Ay, maingay pa rin.
<laughs> Ang maingay.
Wala namang bago. Bantay ka dyan, Crystal, ha. Ayan. Ang ganda, oh. Lalaki yung papaya ni Tito Cesar. Lalaki. Meron din yata baklang papaya. Paro-paro, oh. Ang ganda.
Halika, punta ka rin, Michael. Tumanagtala kamatis sa kamo. Ikaw, hindi ka marunong. Mamasyal-masyal ka. Magbike ka habang nagpapara-parada ka de. Ayan, nandyan pala eh.
Ayan. Balik tayo ulit doon. Mainit! Wala yung ingay. Pumunta lang ako doon. Ay, nako. It's burning. So, ayun po. Maglalagay po yata sila ng footing po dito ng sa hagdan po natin sa may baba. Yung isa po naghahalo na po ng semento tsaka buhangin. Ayan. Sobrang maalinsangan ng panahon ngayon. After ng mahaba-habang ulan, napakainit naman po ngayon. Doon tayo eh. Dumating na po sila.
Gumagawa na. Magandang umaga.
Layo. Gandang morning. Tumekos-mekos na ng semento.
Ano, sana magpunta na rin. So,
Two, three. Ayan. Binubuhusan nila yung footing sa banda dito. One meter yung lapad ng hagdan. Hmm.
Ayan.
Sa baba mo sinilagay yung agaw na aso.
Wow. Ang sarap. Rambutan. Ganun lasa. Lasang buko.
Kari kayo na.
Ayun po. Nag-aayos po sila ng mga abubot ni Kuya Brian. Ayan, medyo may, malinis na po dito sa part po ng uh, C R sa labas. Gagawing C R sa labas. Tapos papatagin na lang po para maganda tingnan. Ayan.
Ito, pwedeng pang ito eh.
Maganda po talaga pagka buong paligid ay uh, malinis. Ayan. Unti-unti. Matatapos din yan. Ano nga yan? Sabihan ng matanda.
Oro, plata, mata.
Ah, oro plata mata.
<laughs>
Kanya tayo, Spanish, yung salita, di ko alam. Oro plata mata. Kalapad din pala, no?
One meter.
Oo.
Mahigit one meter yan. Sa opening, one meter. One meter to.
Na.
Opening lang yan. Okay, one step na tayo, mga mga kababales. <laughs>
One step na. Nakadyano. One step na.
Diyan o. Makaka one step na tayo, Janno.
Mukhang maliit pag uh, wala pa yung hagdan. Ayun po. Dumating na po yung aking parcel.
Laman yan.
Hmm?
Ano yan?
Ay, ako na lang ano.
Kalit naman pala ng payong na to.
Payong ba?
Laruan. Kala ko yung payong na may balot.
Sobrang liit pala. Akala ko. Small eh.
Gusto ko yung payong sa kun eh, yung ginaganon. Balot na balot.
Katibay naman ng balot na to.
Yung payong sa online, buy one take one. Yung, na, yung isang buo, binabalot, may balot ng plastic. May balot. Natutupi yung ba yung plastic. Nakabit sa payong yung balot.
Ah!
Hmm, payong yan. Buy one take one ba yan?
Hindi. Flashlight to eh.
Ba't yung flashlight? Free flashlight?
Hindi.
Flashlight.
Kahina.
May charger pa.
Yan. Malakas, malakas din pala.
Ito pala yung charger. Hindi charge. Hindi pa type C. Ginawa na U S B. Pwede na rin.
Ko-convert mo lang sa charger.
Oh, ang laki oh.
Di na law bili nito.
Siyempre kay Tito Cesar yung isa. Type C ba yan?
Hindi.
Kung ako dito, hindi ko pa tatanggalin to.
Hindi nga, micro lang.
Oo.
Malakas na ba ng ilaw niya?
Para yung makina, dito dadalhin. Para malinis yung
Bigyan mo kay Tito Cesar.
Huwag na. Para may video na.
kasi wala pa naman yung ano. Wala pa naman yung
Ito yung payong.
Hindi, ito yata.
Kaya nga.
ano ba? Wala pa bang bahay mo?
Kala ko yung payong na buy one take one binili, malaki yun eh. Kaliit.
Ganda nga to. Ganda nga.
Laruan.
Laruan nga. Five fold yata ito eh.
Napakaliit ng payong.
Payong yata ni Crystal to eh.
Hindi naman ganyan size sa payong ko eh.
Payong ni Quatro yata ito eh.
Sige nga, try mo.
Malaki yata eh.
Dalawa?
Ito lang.
Ano naman yan?
Flashlight.
Literal na small pala. Ano ba yun?
Ay, hindi. Maano yan?
Di ba siya, kwan, yung, yung automatic na bubuka?
Hindi.
Hindi.
Ayoko ng payong. Ito, bubuka eh.
Palit? Pang...
Tama lang.
Pang, si, sakto kay Celine.
Paano ba ito nalalak?
May payong kong ganyan dati eh.
Umuwi na yung
Sira ka agad. May payong ko dati ganyan sira ka agad.
Palit.
Madami kong payong eh. Sisira lang kagad.
Pwede na, pang, pang isahan. Single naman tayo mga kajanoy. Pero napakaliit pa rin.
Ew, bibidahulag ko.
Kailan ka natuto mag-welding? Tagal na.
Ay.
twenty.
Hmm?
Uh, eighteen years na siguro. Okay.
Katagal na pala.
Hmm.
Bata pa ako, nagwe-welding ka na. Wala pa kumuhang sa mundo, nagwe-welding ka na.
twelve years na. Kaya
Hmm. Na-master mo na.
so, talagang ano, ito na.
Yan ang madre. Kumbaga yan ang madre, yung pinaka ano niya.
Oo. Uh, four. Ang pogi natin four, eh, di ba? Try mo four. Pinakapoging aso.